Magugustuhan kaya to ni Joaquin? Itigil mo na to. Sino pipigil sa akin? Ikaw? <laughs> Hindi mo ako mapipigilan. Mali itong ginagawa mo eh. Mali itong ginagawa mo. <laughs> Kung ano ang mali, yun ang masarap. Wala na sigurong masasarap pa kay Joaquin, ano? I can't wait to try him out. Huwag ka mag-alala. Papasubo ko rin siya sa'yo, kahit konti. Ayoko! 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 Itigil mo na to! Hindi maganda tong ginagawa mo. Nahihirapan na si, si ate. Hirap na hirap na si ate. Ang dami mo nang sinirang buhay. Masira na ang lahat! Huwag lang ako. Kung alam ko lang na mangyayari to, sana hindi na lang ako bumalik. Wala ka naman talagang alam eh. Wala kang silbi. Hindi totoo yan. Ikaw ang, ikaw ang walang magawang maganda sa buhay. Salamat ka. Kaya kong gawin lahat yun. Dahil kung wala ako, wala ka. Hindi mo kaya eh. Wala kang silbi. Hindi mo kayang lumaban. Matagal ka na napagsamantalahan kung wala ako. Binaboy ka na. Tigilan mo na ako. Dahil hindi mo ako kaya. Hinding-hindi mo ako kaya.
Rhodora? Sinong kausap mo?